Wow. Ayan. Mainit ah. Ibang klase ng pagluluto ng sinigang.
Sinigang. Hindi naman.
Ginagawang manok.
Ha?
Tinola.
Hindi naman ganyan.
Na?
Ganyan ba tinola?
Hindi kasi karamihan.
Kala ko ganyan. Nakakain ng matamis.
Matamis.
<laughs> Kaya tikman ko nga.
Ito, may tama-tama, may banga ko.
Ikaw muna.
Wow. Sarap nito oh. Yan oh.
Gusto ko din balat niya.
Kain po. <laughs>
Yan, isang magandang buhay. Adventure tayo. Dito pa rin tayo sa Pangasinan at tayo po ay mag-iihaw ng sungayan. At napakasarap po ng sungayan ha. Pero syempre, dahil mag-ano muna tayo ng uling. Ayan, may baon pa kaming uling from Pampanga. Ito muna, ganyan ang diskarte niyan. Yan. Yung mga malalaki dito sa gilid. Tapos mga maliliit, lagay natin sa gitna. Okay. Tapos may kahoy dito. Ayan, ito maganda to. Kailangan natin ng papel. Siyempre. Dapat mawag mawawala ng apoy. Pag may nagbaga na, wala nang problema.
So, ayan na. Pero kailangan natin ng mas anong uling, gawa ng malaki-laki po yung isda. Malaki-laki yung isda. Kaya, ayun. Kailangan natin. Baka dadalhin na rin natin itong mga uling na ito kasi mamayang gabi ayusin ko na dahil pauwi na rin po kami. Mauuna nga kami sa pag-uwi. Sila daw ay hanggang Friday pa. Gusto pang mag-enjoy ni Osh dahil si Osh babalik na ng China. <laughs> Ayan, iwanan na lang muna natin. Hintayin na natin yan na mag-ano. Maya maya. Yeah. Yeah. Yan na. So, hayaan lang natin kasi medyo sinalang natin.
Regarde, un bon poisson pas beaucoup, regarde.
Hindi naman lechon ito.
Regarde. Pas mal ça. C'est un poisson, ah, j'ai plus le nom français. Il a une espèce de pointe sur le nez. Je sais plus comment ça s'appelle.
Kasi ang sungayan po mga farmer, malaki po yan ha. Ayan, ayan yung aking kamay. Kita nyo naman, malaki yan. 2 kilo, eksakto. Nakuha ko ng 900. Medyo mahal po dito. Actually, itong isdang ito, mahal po talaga. Pero may isang lugar po ako napuntahan na mura ang sungayan. Last time kong bisita is 160 per kilo. Bad fish po nila ito kung tawagin doon sa kanilang lugar, which is doon sa Casiguran. Sa Casapsapan. Mura po yung sungayan. At ang sungayan po ay dalawang klase mga farmer. Meron pong tinatawag silang segunda mano na medyo mas pabilog siya at ang kulay niya ay medyo gray blue ng kaunti. Mas hindi siya malapad. Yun po yung mas mura naman. Pero ito, yung tinatawag nilang machine gunner na tinatayan kasi may sungay, sungayan, surahan, unicorn fish. Ito yung original. Yung original niya po medyo ganito ang kulay, mas lighter gray. Tapos medyo may konting pagka-yellow, parang with a touch of yellow. Parang sa tingin ko, yellow po ang tingin ko yan. Ayan, ayan, ayan. Kikita niya yan. Parang may konting yellow siya. Na light gray ang kulay. Yung isa naman is gray and touch of blue naman.
Parehas po sila may sungay, medyo pabilog ng kaunti at medyo pahaba. Ito medyo mas malapad. Pero tinitingnan ko mataba po itong isdang ito. Ayan. So isa sa mga favorite ko yan na isda, lalong-lalo na po kung ihaw. Yan, sungayan. Dito sa Pangasinan, meron po silang sungayan grill na tinatawag, ano, sa may Bolinao. Specialty po nila ang isdang ito. Yan ah. So, yan po ang ating maibibigay na information about this fish. Napakasarap siya. Yung isdang ito, <clears throat> pag kinain nyo, meron siyang karakter na tinatawag na pag kinain nyo, sasabihin nyo, kahit nakapikit kayo, kung kabisado nyo po ang lasa, sungayan yan. Di ba may mga isda po na gano'n, ano? Pag kinain ninyo, hindi nyo alam kung anong isda naman. Basta isda. Ito po, may linamnam siya. Parang bakalaw. Na pag kinain nyo, ito yun. Ganon din po yung sungayan. So, hayaan lang natin yan. One flip lang tayo. Hintayin lang natin yan na maluto sa kabilang side. At sisilip naman tayo sa kabila. Nagluluto sila ng sinigang na maya-maya. Nabili ko. Natuwa na ako kahapon. Sa Bani pala yun. Palengke ng Bani. Dami din pong isda. Sayang, hindi ko dala yung camera. Di ko na binalikan. Medyo malayo sa palengke.
Asan na ba yung damit ko?
So,
Ano ko na ng damit?
so nagprito ka?
Ano, okay na? Para sa mga Fransi yan.
Ay, si... Oo nga, no, hindi sila masyado sabaw, ano? Merong ano ah, yung bitilya, hindi nyo pa, bagay marami na masyado, no? Paano yung ano mo?
Lalagyan namin kay nanay para may ulam kami ng Friday pagkatapos.
Oo, ipatago nyo bukas, oo.
O sabi niya naman daw pagka ano, sabi niya,
Oo, para meron pang...
Pwede makitago.
Oo.
Ayun naman pala eh. Kasi mamayang gabi, ayusin ko na yung ano.
Oo.
Tapos ito yung
pwede na natin ipatago mamaya.
Sinangag namin yung nagawa.
kanin.
Oo, sinangag namin kasi para mas masarap, di ba?
Oo. Magaling ka talaga.
Yung tira kanina yan.
Oo.
Pero yan.
Sasaing na tayo. Ano yung gulay? Okra.
Oo, ano to? Hindi, ano lang yan sa lalagay natin sa ano?
Kangkong. Sinigang.
Sa sinigang, oo.
Oo, yan, yan, yan.
Ganyan lang yan. Rabyot lang dito kasi, rabyot. Pero masarap na rabyot yan. Diba?
Ah, samba.
Siyamba.
Nagbibikol ka, hindi nila naiintindihan eh. Hilig mo. Yung palong, ginawa mo tipaklong. Ba't ganun ka? Naging Francie ka lang, iba na yung ano mo. Na, iba na ang dictionary mo ah.
Siyempre. Iba na nga. Sorry po ah, sorry po ah. Alam na yun ng mga ano, nung matagal-tagal na.
Yung palong, ginawa mo tipaklong.
Kasi minsan, lagi ko talaga masasabi. Pero ang alala ko talaga, palong yun. <laughs> Pero nasasabi ko tignan. May tama nga ang konti, Alzheimer na eh.
Okay.
Matanda na kasi.
Dandahan lang paggiling ha. Baka ikaw maanahan.
You want water?
Gutom na mama, ma.
Nagutom.
Kumain ng sabi. <laughs>
Isang buo? Wow.
Pagka nagdagat siya, mamaya, pag ahon niya, gutom siya.
Gutom. Very good pala eh.
But saging naman is good. Yeah, gano'n naman.
Water, water.
Baliktarin na natin. Wow. <laughs> Ouch. Wow. Ayan. Mainit ah. Ibang klaseng pagluluto ng sinigang.
Sinigang. Hindi naman.
Ginagawang manok.
Ha?
Tinola.
Hindi naman ganyan.
Na?
Ganyan ba tinola?
Oo. Hindi kasi karamihan nagsisigang, magpapakulo muna ng tubig. Sa'yo naman pala, ginigisa-gisa muna.
Ah.
Pero wag naman madurog, ano? Hindi naman.
Yun naman yan. Lalagyan na yan ng ano, tubig.
Oh, yun. Maya-maya original. Magkano ba kilo nito? Medyo mahal din, ha?
Wala nang
Huwag ka nang hahawak niyan.
350. Mura pa rin. Sa Maya-maya.
dong, mura na. Mura na sa mayaman.
350 na?
Yeah.
Murang-mura. Nagpa 550 to eh.
Sabi nang huwag ka nang hahawak niyan.
To 600.
Yeah.
Sa ano nga? 600 to 700. Suki.
Yeah. Yung ano ah, tunay na red snapper.
Oh. Oh, ito. Ganito.
Yeah.
Oh.
Dahil may tinatawag silang maya-maya Imelda pala. <laughs>
Ah, oo, di ba yan? Nakahiwa-hiwa na yan.
Yeah.
Pero masarap din yun ulo nun, ha?
Sarap din. Pag maano.
Pero kasi isdang tabang eh.
Ang alin? Ang Imelda.
Yung Imelda.
Ah, yung nahuli sa Pampanga River.
River, yeah. Yeah.
Pero masarap din. Pag mataba,
Sarap din yun. Ba natin paborito natin yung ulo nun?
Yeah.
Kusido, tsaka ano.
Kusido kasi tayo eh. Parang wala na akong nakita ng ano, sili, no?
Oh, sarap ito mga kaparmer.
Mayroon pa dyan na.
Papalaban na naman tayo.
Rin pala rin.
Papak na lang ng ulam. Daming ulam, ano?
Dami. Oo. No rice tayo ah.
Nang liit yung ating samaral. Oh. Sana luto na siya. Ayoko din naman po kasing matutong. Gawa ng ang inihaw pong isda, hindi masarap pagka overcook naman dahil nagda-dry siya. Sayang yung juice. Yung juice kasi ang magpapasarap dyan. Basta luto, ayos na yun. Kasi, ayaw ko ng Matutuyo masyado. Nawawala po yung juice. Kaya tinitingnan natin, tansya-tansya. Hindi din talaga tama yung masyado pong malapit. Nasusunog naman. Tama lang na init ba?
Ah,
Diba? Ayan. Back to ano, to reality.
back to reality tayo.
Pero balabak. Pwede kayo magbalabak, ano? Palawan. Si Frank, pwede na pala eh, no? Wala nang ano.
Pwede na siya. Kaya lang parang wala na tayong ano niyan.
Ano?
<laughs> Budget.
Alin? Ay, hindi. Ibig sabihin, oo.
Next time, yes. Pag-iipon na natin ulit.
Sa ibang ano.
Next trip.
Pero pwede na na.
Oo, pwede na. Hindi na siya military ngayon. Ano na siya ngayon?
Free.
Retired.
Free time.
Retired na si Frankie. Ayun pala, may ano ka nun? Kasi pagka naglagay ka nito, parang gumaganon, di ba? Anong ano nun sa sinigang mix?
Hindi, ang unahin mo yung gulay bago paasim.
Ah, gulay muna. Ah, okay.
Yes.
Kaya pala sabi ko, parang ganon.
Bago.
Yung umaano siya, di ba?
Oo, yung mawawala yung ano.
Ah, oo. Kaya, oh, last yung paasim. Yun nga gusto ko matutunan eh. Buti na lang, nandiyan ka. <laughs> Ah, unahin mo muna yung gulay bago paasim.
Kasi yung asim, magbabago pa.
Oo, hindi kasi, hindi nangyayari.
Mag-change pa.
Parang kumukumpul-kumpul siya, di ba?
Yung
Yung paasim. Hindi na yun sa'yo na ano?
Hindi.
basta ilagay mo na yung gulay. Yun ang paraan dyan.
Ah.
Tapos last na yung asim, doon mo siya titimplahan.
Oo.
Okay.
Tsaka yung gulay, hindi maluluto na gaano. Yung maasim na. Totoo ba yun? <laughs> Hindi yung kulay, no, nag-ano yung kulay.
Nagkukulay jam-jam.
Oo. Talagang nagpaminta ka, ha?
Siyempre.
Paminta is good.
Kusido may paminta eh. Di ba?
Oo naman.
Ang Bicol, si Mama, basta nagluto, parating may bawang.
May paminta.
Wala yung lutong walang bawang. Di bale walang sibuyas siya may bawang.
Pero ako may, ay, wala tong sibuyas.
Okay lang. Sige na. Wala na tayong magagawa.
<laughs> Kalimutan ko yung sibuyas. Oh,
Bakit? Anong oras na hinahabol natin ang liwanag? Alas 6 na rin naman.
ay, sige, kakain na tayo.
Ay na tayo. Aga.
Sabay-sabay na to.
Oo.
Hindi kasi yung okra mo eh.
Okra muna. Gusto mo?
Dami pala okra.
Okra naman kahit hilaw, masarap eh. Yung crunchy-crunchy, di ba? Wala na yan. Go muna.
Okay na yon, luto na yon.
Alin?
Yung sa'yo.
Lapit na yun.
Gano'ng kalapit?
Ay sis, pa-check po ako ng kanin.
Pa?
Mm.
Naluto ba?
Oo.
Ah, may ground yan.
Hindi ko dyan.
Oh, wala.
Wala kasi ground yan.
Pinuksan ko nga kanina yan eh. Oh.
Luto?
Oo.
<laughs>
May asar ka din talaga.
Anong klaseng mga dahon? Ah, pakangkong.
Si Kinky yan. Lahat na! Ano?
Masarap yung maraming gulay.
Oo nga.
Inurubos mo na. Sayang baga.
Oo, tama yan.
Rubusin ko na yan.
Yes, anong gagawin mo? Sige. Kailangan natin yan.
Uwi na po kayo.
Sige po, Nay. Bukas na lang po.
Saan siya? Dito?
Naglalakad, ay, may naghahatid sila kasi 1 hour walk sila, pero may nag-ano sa kanila.
Magtatrabaho siya dito?
Hindi, parang ano din kuya.
Na?
Tulong-tulong lang kay kuya.
Ala-alalay.
Isa kasi wala dyan siya, di ba? Si kuya.
Oo. Dami din nabigyan ng trabaho ni Manong, ano? Oh, malayo siya, no?
Oh, ate. Oo.
Oh, teka lang.
Malayo.
Huwag mo munang ilagay. Wala pa. Yan. Sinigang na maya-maya original. Ng pusa. Yan. Ano tayo? Alaga-alagari lang tayo kasi naandun yung kusina. Nandito yung ihawan. Sa tingin ko, parang doubt pa po ako dito sa ating kabilang side. Pero kumukulo-kulo na rin naman. Parang dito, medyo ano pa tayo. Medyo may doubt ako ng kaunti. Ang hirap kasi tansyahin ito. Baka mamaya makapal din ha. Yan ang ano eh. Yan ang makapal kasi ang balat ng sungayan. Surahan ang tawag nila sa ano, sa Casiguran. Farmer doon, sariwang-sariwang makukuha ninyo. Bagong huli, talagang mataba. Last time na namin nakuha, nag-iisa lang, nakachamba pa kami dahil masama nga yung panahon nung pumunta po kami doon. Wala talagang nangisda. Nachambahan namin nakaisa. Malaki pa dito. 160 lang ang kilo. Kasi doon, ang tawag nila good fish at bad fish. <laughs> Ito kasama sa bad fish ito. <laughs> Good fish, bad fish.
Yan na. Tinitikman na. Eh, patayin mo nga po yun. <laughs>
Hmm?
Ano?
Perfect na.
Kulang.
Sinama ba?
Kulang?
Sinama.
Kulang, tama?
Perfect na perfect.
Pati yung ano? Okay.
I think so. Tapos tikman mo.
Tikman mo nga, King.
Ah, nag-ano ako ng gulay, <laughs> ng ano, matamis.
Ta. Ayun na. Kala ko yan ako nakakain ng matamis.
Makainin ko man ang matamis.
<laughs> Kaya na, tikman ko nga.
Ito may tama-tama, may bangaw ako.
Ikaw muna eh.
Tikman mo.
Hindi, ikaw na, hindi yan ba? <laughs>
Si Ramon, no?
<laughs> Uy, uy! Bak mahal.
Ah.
Okay na.
May pangani na. Yan si Papa ganyan. Yung hindi pa luma.
Sarap, masarap. Pwede na.
Ayos na.
It's na, it's na.
Kill. Ayan na. Ayan. Tamang-tama. Padilim na. At ganda ng kubo nila dito. Dito ang kanilang tambayan sa gabi habang nagpapainit. Yung mga trabahador ni Manong, mga Ilonggo pala. Mga Ilonggo. Dinala niya po dito. Kasi Ilonggo si tatay, may-ari po ng resort. Ayan, nagpapabakod. Oh. Ayan. Dati daw kanya yan. Yan ang Marites. Ano naman tayo? Marites tayo sa... Nabenta niya lang ng 2.5 million. Mga farmer. Ah. Harapan ng Tambobong, 350 square meters. Tingnan mo nga naman kung gaano kaswerte nung nakabili, ano? Swerteng swerte. Kumusta ka? Kapagsalita ka na ba? Kung luto ka na? Maybe a little bit more. Dito tayo. Usog tayo ng konti. Para yung dulo medyo maluto. Ayan. Parang lechon lang yan. Kinakalat natin. Papatamaan ng apoy. Extend mo ng konti dito para makuha yun dito. Yung ulo. Ayan. Sarap ah. Excited na ako dito. Kailangan dito may sili na konting toyo kalamansi. Patay tayo. Lahat tayong kalamansi ah. Toyo na may sili. Number 1. Oh, nagmamantika. Ay, sarap. Yan namang tutong-tutong na yan. Balat lang yan. Tatanggalin natin yan. Tapos minutol na rin natin yung natirang samaral na hindi naman nakain na ni Frank dahil it's not good ah. Masama ang pakiramdam niya. Sinasabi ko maliit yung ano ng ano, machine gunner. Ano kaya kinakain ito? Mukhang vegetarian to ah.
Langus, nga. Langus is, ano ba sabi? Lobster.
Lobster.
Lobster! Yun ang sinasabi nila, yung maliliit na lobster, yun ang kinakain niya. Sabi lang sa St. Martin, nung fisherman. Kaya, ang sarap ng laman.
Oh.
Pero hindi ko sure kasi hindi ko pa siya nakita kumakain ng lobster.
Unicorn fish po ang tawag nito.
Yun yung sinabi sa amin.
Kaya dati si Ray, ito yung mga isda na hindi natin pinansin nung una nating nakilala si Ray. Na sinasabi niyang masarap. Ayan, bango, hinahabol na po.
Kasi pag nakita mo talaga, parang ano.
Gabi na, hinahabol pa ng langaw. So, ngayon, sabi ko, Ray, kako may bago akong paboritong isda. Yung sungayan. Matagal ko na sabi kong sinasabi sa'yo, yun masarap eh, sabi niya.
Oh.
O, yun.
Kasi
Pero mahal po itong isdang ito.
may kamay.
450 nakuha natin. So bali 900 pesos po itong isang buong ito. Kaya bawiin natin. <laughs> Sabi ko 900 pesos.
Kain na, kain na. Ha?
900 pesos itong buong ito.
Oo, mahal.
Oh. Meron palang Sungayan Grill ha, sa Bolinao. Yung dinaanan natin na ilog na maraming kubo-kubo.
Oo.
Sungayan Grill.
Ah.
Specialty nila ito.
Ah, okay.
Yes.
Ano ah?
Elle est où caméra?
Wow. Sarap nito ah. Yan ah.
Gusto ko din balat niya.
Kain po. <laughs>
Ayan.
Ay, ano?
Try the expensive and fresh fish.
Subuan na lang kita na. Be. Fish. Hindi yung crab.
Frankie is eating already.
Fish siya, fish.
C'est bon, papa?
Oh, look.
Ayan. Ay, ayaw mo nito?
Hindi, akala niya crab kasi yung color.
Niluluwa niya.
<laughs>
Ba't niluluwa mo na?
Akala niya crab yung ano.
Fish.
Grabe, ang sarap. Ah, ayan, tapusin lang natin mga ka-farm. Napasarap ang kain namin.
Sustainable water management at climate resilient agriculture upang mapanatili ang ng bansa.
Ah, sungayan. See you in Casiguran. Pero malay natin, baka makabili din tayo bukas.
Pangatlo,
Pero ang target ko naman bukas ay bacalao.
ang pati na rin sa dagat.
Yun naman ang request ng aking ate.
Dahil alam mo ba, ang mga bagyo ay parang malaking mixer sa dagat na mahalagang
Ayan, bacalao. <laughs> Pandawan sa
Mga throwback kasi yun,
chain ng mga isda.
throwback daw, throwback ah.
Kapag dumadaan ang bagyo, nagkakaroon ng matinding paghalo na tinatawag na vertical mixing.
So, ayun. Tapos bukas po uwi na kami. Ang daan namin ay Zambales.
Ito ay nagdadala ng mahalagang nutrients mula sa malalim na bahagi ng dagat papunta sa ibabaw.
Dahil baka makahit tayo ng vlog doon. Kasi pag nag-Alaminos tayo, dire-diretso, wala po tayong maano.
Ang mga nutrients na ito ay kinabibilangan ng nitrogen, phosphorus, at silica na kailangan ng phytoplankton para Ang phytoplankton ay ang basihan ng marine food chain.
So dito, Dasol, paglabas namin ng Dasol, diretso na, Santa Cruz, and then Masinloc. Sana madalo natin si Ray, no?
Kapag dumami ang
Pero,
Long way ba yon?
phytoplankton dahil sa
Eh?
ha?
pagdami ng nutrients, dumadami rin ang
Mas long way yung pupuntahan mo? Tomorrow or...
Halos parehas lang eh.
pagkain para sa isda na siyang kinakain naman ng mas malalaking isda.
Pero mas kabisado ko kasi ang ano eh, ang Zambales na eh. Subic, dadaan ka ng Subic.
Kung mawawala ang mga bagyo,
Ah.
Kasi maganda doon, wala ka ng traffic kasi ang dito kasi ang problema mo sa Pangasinan, bayan-bayan ang anuhin mo eh.
maaaring bahagi ng maayos ang tubig sa karagatan. Nutrients ay maaaring manatili sa malalim na bahagi ng tubig.
Pero hindi ka rin maliligaw. Maliligaw ka din, no?
Hindi, kung Zambales, dire-diretso lang.
Magreresulta ito sa pagbaba ng production sa ibabaw
Wala ka namang anuhin dyan eh.
Ako Zambales. Ang daan mo.
na maaaring magdulot ng pagkagutom
Mas mabilis, no?
Dire-diretso na lang. Oo.
species.
Wala ka nang ano dyan.
Pang-apat, di ba't nakita mo ang mga puno na mistulang nagsasayaw?
Tapos mag-text ka na lang. Okay na ba kayo? May RFID na lahat?
Sa
Kompleto na?
Oo.
Oo.
katotohanan, ang mga bagyo ay may mahalagang papel sa
So,
Dala mo lang ano si ano.
ecosystem ng mga parang natural na makeover o
ha?
Kailan? Ibang araw?
haircut ito para sa mga puno.
Si Ray?
Oo.
Ganito yun.
Oo.
Ibang araw?
Ang mga puno ay
So, ayan.
Sabado?
Marami pong salamat at magandang buhay.
sanay na may dumadaang bagyo para mahulog yung mga luma nilang dahon at
Ano na?